Do not use bait price kung ikaw ay isang ahente na nagbebenta ng mid to high-end na properties. Bakit? Dahil ang bait price ay nag attract ng mga tao that are price conscious o kaya ay limited yung budget. At kapag nangyari yon ay you will be wasting your time talking to the wrong people. At kung sakali naman na maka-attract ka ng tao that are capable of buying yung properties na ibinebenta mo, ay maaaring mag-backfire sa'yo ang bait price strategy dahil kapag in-explain mo na ang buong price scheme ay madidiscover nila na hindi pala totoo ang price na nasa marketing materials mo. At kapag nangyari yon ay maaaring mawalan sila ng tiwala sa'yo. Instead of using bait price, ay mag-focus ka sa wants, needs, and desires ng iyong client at yon ang gamitin mo sa iyong marketing strategy. Meron ka bang natutunan sa video na ito? If you want to explore a career in real estate, please join Homz Realty at sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap. See you sa next na video.